What's up mga kalupit? Uh, meron tayong reaction video sa yung kumuha ng sahod kay Diwata na hindi pala niya tauhan mga kalupit. May video po ako nakita mga kalupit na pumila po siya sa sahuran ni Diwata sa mga tauhan niya, pero hindi pala ito tauhan ni Diwata mga kalupit. Ito po yung reaction video niya kalupit. Manood tayo kung anong kung ano ba to, kung scammer ba o mahirap manghusga mga kalupit. Tingnan na lang natin kung modus ba ang ginawa ng taon to. Dalawa sila kalupit, may motor sila. Kaya pinuna ng bodyguard ni Diwata, hinarang ng bodyguard ni Diwata yung tao para hindi umalis mga kalupit. Ah, ito po yung mga kalupit, yung video. Tingnan natin mga kalupit. What's up, man?
Tabi, tabi, tabi.
Tingnan natin.
Tabi, tabi, tabi. For the record lang, bossing.
Kasama kayo, kuya.
Pinagtatanggol mo pa nga kanina eh. Matapang ka rin eh.
Ayan, kunan mo sila. Guys,
Oh. Alam mo kung anong ginagawa ng kasama mo. Tandaan mo yan.
Guys, nagkakagulo dito. May ano. Ito, grabe yung pulis ngayon. Pulis ngayon dito.
Ito yung mga kalupit yung video. Tingnan natin.
Oh. <laughs> Ay, sorry, sorry, sorry. Grabe, Ilocos pa kayo, ma'am?
Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Ayun sila, ma'am. Mga taga Pangasinan. Kaso may nangyari ngayon dito eh, kaya mainit ang ulo ni madam. May biglang pumila sa sahod.
Kalupit yung video. Tingnan natin.
<laughs> Galit na sir, eh, si sir. Oh. Daming tao ngayon, kaso nagkakagulo eh.
Guys, huwag niyong gagawin yun ah. Ayan oh.
Sabi niyo, hindi sila magkasama pero magkaangkas, di ba?
Diwata.
I-record niyo yung plate number, huwag mo muna pa. Guys, guys, ito na, harangin niyo muna yon.
Ayun, ayun, magre-record. Mag-isa ako rito.
Kuya, wait lang. For the record.
Wait lang. Yeah, ito.
For the record lang po. Kasi sabi niyo kanina hindi kayo magkasama, tapos ngayon magkaangkas kayo. Oh.
Boss, wala sinabi hindi kasama yan.
Huli. For the record lang yan, kuya. Ano, for security lang natin yan.
Sila, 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 na kuya. Lisensya na lang, lisensya.
Record nyo na lang para at least may record tayo.
Asan yung gwardiya? Gwardiya, sir, sir. Ay, damay mo ako. Ay, ay, ay. Picture mo lang. Relax lang, relax lang. Wala na bang malaking problema eh. Wala na bang.
Nagkaroon lang siya ng
Wait lang po ah. Scammer.
Ayan o, kinuha yung plate number.
Yung ano, yung ano, yung pangalan ba nito, di ba natin kunin?
Okay na yan.
Okay na yung pangalan.
Okay na.
Ano pangalan nito?
Naman ang kuya.
Hindi, ito tutusin, ito yung pangalan sa pangalan. Problema hindi ito.
Andyan sa license.
Hindi na. Hindi. Ay, yung pangalan niya. Yung I D, pakita mo na lang I D, sir, para ano. Kasi ikaw yung may nagkaroon ng problema, hindi ito eh. Ikaw eh. Hindi namin alam yung pagkatao mo. Yung ano lang I D ba? For the record lang.
I D lang para.
I D lang, I D.
I D.
Hindi na, I D lang.
Scammer.
Guys, ayan na. Tangkang panggugoyo kay Diwata napigilan. Ah, grabe ang gulo ngayon dito. Ayan o.
Tingnan natin. Makikita nyo sa What's up mga kalupit? Dito na yung video natin. Please follow and share. Salamat. What's up, man?